Hello, good evening, good evening. Magandang gabi po sa inyong lahat, guys. To this video, ayan po, maghuhugas po pala ako ng plato dyan. Pero bago ang lahat, bago ako maghugas, ay may babatiin po ako dyan. Shout out dyan sa aking kabarangay sa Hagnaya. Hagnaya, happy fiesta sa aking mga kamag-anak dyan sa Barangay Caridad. Shout out po sa inyo, Patricio family. Ayan. Happy Fiesta po sa Hagnaya, Barangay Hagnaya, Jamindan, Capiz. Ayan po, na-shoutout ko na po yung aking kalugar dyan kay fiesta doon sa amin ngayon. Ayan nga po. Bago ko po, ano, ayan, ay, oo nga pala. Nalilito na ako. Ayan, naglilinis ako dyan ng aking kalan kasi nga buong araw akong gumala sa kung saan-saan ako nakakarating kaninang buong araw. Kaya ayan, gabi ko na po yan nagawa ang lahat. Ang aking hugasan, akala mo piyesta din dito sa amin, ano, sa sobrang dami ng hugasan. Ayan, guys. Ayun, habang nagvi-voice over ako, eh, eto, nagpapahinga-hinga muna ako. Nagkuha ako ng mga video-video ko sa ginagawa ko dyan sa kusina. Kusina lang naman yung nagawa ko dyan, mga hugasan ko. Ayan nga po, nagpupunas ako ng lamesa, pero yung aking foam yata, parang hindi ko ata yan <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Lord, sana all. Ayan, napagod na ako sa kakagala. Kapano, nakarating ako ng Facebook, tumambay ako sa TikTok, narating ko ang YouTube, ayan, sa ano, nakapag-TikTok na rin ako. Ayan, pagkatapos ko naman ng gumala ako, ayan, ginawa ko na rin yung aking gawain sa kusina. Nakapaghugas na ako ng plato dyan. Medyo matagal nga yung ginawa kong paghugas yan dahil may mga kawali, kaldero, kutsara, tinidor, plato, baso, ayan, oh. Inuna ko nga palang hugasan yung kawali at kaldero dyan kasi medyo mauling-uling kasi yung aking kalan. Ayan, nagsayaw-sayaw na si Inday, guys. Kasi nga parang hindi mo alam kung nilalamok ba yan o natatae o naiihi. <laughs> Ay, naku, Diyos ko. Ayan. Na may kausap kasi ako dyan, yung anak ko, dahil nga sabi ko pumunta siya sa labas at bumili ng ulam. Yun pala, itlog pala ang nabili niya. Nako, kasi gusto pala yata ng mag tortillas ba yun? Ng ano, ayan, yun ang, kasi hindi na namalengke kasi alam na gabi na, ayan. So, naghugas ako dyan ng plato, no? Hindi pa ako pala tapos dyan. Ayan, oh. O, di ba? Habang may kinakausap ko yung anak ko dahil nga yung isa dyan, nagti-TikTok man. Ayan, yung isa pa, makulit, ng area ko makulit dyan na. Di ba? O, ayan na siya, oh. Sayaw-sayaw na. Sabi ko, i-times 2 mo yung video dyan para hindi naman makaano. Oh, ayan. Makinig na lang kayo sa kung ano yung <laughs> sinasabi. Ay, nako. Matagal pa bang matapos yung aking pag-voice over? Ay, ilang minuto ba to? <laughs> Ayan, tapos na pala dyan yung aking pag